Nasa studio po natin ngayon si Ma'am Clariza Serrano. 26 years old po siya, attorney, at humihingi po siya ng tulong na mabawi po sana ang kanyang anak, no, na 5 years old na nasa puder po ngayon ng kanyang asawa dahil, Attorney Dan, ayaw daw po ipakita at ibalik sa kanya ng kanyang mga biyenan.
Magandang hapon po. Bali, yung anak ko po kasi nasa Mayoyao, Ifugao po, sa side po ng tatay niya po. Bali, iniwan ko po siya doon nung 10 months old siya dahil nakiusap po sila sa akin before na iiwan ko po yung bata sa kanila dahil magtatrabaho po ako sa Tarlac.
Kasal ba kayo nung ama, nung bata?
Kasal po kami, sir.
Okay. Ilan taon kayong nagsama bago ka nabuntis?
Bali, 1 year po, sir. Sa Tarlac po, opo.
1 year. Nung kinasal kayo, nagsama ba kayo?
Opo, sir. Sa Ifugao po.
Sa Ifugao.
Opo.
Sarili niyo po, nakahiwalay kayo doon sa mga magulang?
Opo, nakabukod po kami, sir.
Ikaw din sa magulang mo, wala rin?
Wala po, sir.
Solo niyo.
Opo.
Okay. Tapos, nung nanganak ka, kayo pa rin ang magkasama?
Opo, sir.
Okay. Tapos, anong dahilan at bakit binigay mo yung kustodiya?
Bali, wala po kasi akong choice nun, sir. Kaya iniwan ko po yung anak ko sa kanila. Nakiusap po sila. Kaya naiwan ko po yung bata sa kanila.
Bakit wala kang choice?
Nakiusap po kasi sila, sir. Na sila po yung mag-aalaga nung anak ko, sir.
O sige. So, yun lang ang dahilan kung ba't wala kang choice. Nakiusap sila.
Opo, dahil yung lola niya po, tsaka yung mga tita niya po, nakiusap po sila.
Okay.
Siguro po, bilang ako, nararamdaman ko po yung nararamdaman nila dahil mahal po nila yung bata, pumayag po ako.
Ano ang trabaho ng asawa mo?
Sa ngayon po, wala po. Ang ano niya po is pastor po siya.
Ah, pastor siya.
Opo.
Ikaw naman,
Staff po ako. Accounting staff po ng isang company po sa Tarlac. Opo, sir.
isa pang dahilan kung bakit binigay mo kustodiya eh dahil gusto mo magtrabaho sa Tarlac.
Yes, sir.
Okay. Ngayon, gaano katagal na nilang nasa kustodiya yung bata?
Since 10 months old po, sir.
10 months old. Ilang taon na po ngayon bata?
5 years old po, sir.
5 years old. Samuel, magandang hapon po sa inyo at yung mga magulang po ni Samuel. Eh, dumudulog po rito yung ina po ng bata kung pwede raw po makuha yung kustodiya.
Para sa akin po, sir, ay hindi po namin pinagbabawalan kasi yung kustodiya po ay nasa ina po ng bata. Kaso lang po yung bata po ay umiiyak po pag nalalayo sa amin po.
Iyon lang ang dahilan kung ba't ayaw nyo ibigay dahil umiiyak yung bata.
At saka masakit din po sa amin dahil sa amin po lumaki yung bata po.
Teka muna, hindi ba kasal kayo nito? Clarissa, no? Di ba kasal kayo rito ni Clarissa?
Opo, sir.
Di ba may...
Opo, opo.
Oo. Di ba, Samuel, may obligasyon ka naman sa batas na dapat magsama kayo?
Wala naman pong problema sa amin kung para sa akin po welcome po siya dito sa bahay namin at saka yun po, pag pumunta po siya dito is yung bata po is parang naiilang po siya at saka hindi po siya nasanay sa ina, sa kanyang ina po.
Sa ngayon, anong posisyon ninyo ayaw nyo ibigay?
Hindi po sa ayaw namin ibigay po, sir. Kaso lang, yung bata po is ayaw niya pong pumunta sa kanyang ina po.
Sabi nila, pastor ka, di ba? Tama ba yon?
Opo.
Ba't ayaw mo naman, alam mo, bumukod kayo, isama mo yung bata, subukan ninyong bumuo ng pamilya.
Eh, para sa akin po, sir, maganda po yan. Eh, yun po naiisip ko, wala naman problema sa amin.
Oh.
Eh, ang problema lang, eh, mukhang pinipilit niya yung bata na ilayo sa amin. Eh, hindi naman nasana yung bata sa kanyang ina po.
Alam mo, Samuel, ilang taon ka na ba?
32 po.
Ngayon, nakatira ka sa mga magulang mo.
Meron pong bahay po na pwede pong tirahan po. Kaso lang, eh, nung umalis po yung asawa ko sa lugar po namin, is yung tinitirahan ko po ngayon is sa magulang ko po.
Hindi ka ba nagpaalam, Clarissa, sa kanya na ang dahilan kung bakit lalayo ka?
Nagpaalam po ako, sir. Bali, kaya rin po isa rin pong dahilan kaya iniwan ko siya, sir, sa Ifugao, si Sam. Dahil yung ugali niya po, sir, hindi ko po talaga kayang i-handle. Aalis po siya ng umaga, uuwi po siya ng gabi, eh may bata po kaming maliit. Paano na lang po yung mga ibang trabahong gagawin namin sa bahay? Tapos, may time pa po na hindi niya ako kakausapin, bubulyawan niya po ako that time. Tapos, kapag pinagsasabihan po siya ng mga magulang niya, sinasagot niya rin po.
Nanay Augusta,
Oh, good afternoon, sir.
nandito po si Clarissa, ano po, ano, yung ina ng bata, yung apo po ninyo.
Oh.
Eh, ang gusto po niya is makuha ho yung kustodiya ng bata. 5 taon po itong bata, sasabihin ko na po sa inyo, sa ilalim ng batas, eh dapat ang kustodiya ng bata eh nasa ina. Pwede niyo po ba kayang pagbigyan na ibigay na dun sa ina yung bata?
Opo, sir, pero talaga ayaw ng bata. Kawawa naman.
Hindi po, wala hong kinalaman yung bata. Madali po masolban yun eh. Ina-advise ko pa nga po dun sa anak ninyo kay Samuel Layoma na bumukod na rin siya, sumama na rin siya kasama nung bata at magsama na sila bilang isang pamilya.
Sir, ayoko na po, sir. Kasi may mga babae po sa akin before na nagchat-chat na si Samuel po, sabi po nila sa akin na i-release ko daw po si Samuel para sa kanila. And may mga screenshot din po ako na si Sam po nagpaalam sa akin na mag-aasawa na daw po siya ng iba.
Ano sila mag-
At mag-asawa na rin daw po ako ng sa akin. At ang anak daw po namin ay anak naming dalawa. Pero sa kanya daw po hanggang high school, college ko lang daw po pwedeng kunin sa kanila.
Anong masasabi mo rito, Sam? Gusto niya lang yung kustodiya ng bata. Maiwan ka na raw dyan sa mga magulang mo.
Bali sa akin po, hindi po kasi mag-asawa po kami at saka ayaw niya pa Po na magtuluyan kami at sa tingin ko po is makuha naman po dun sa ano sa usapan. Kaso lang eh, dinadaan niya po sa ganito eh para sa amin is kami naman po yung nag-alaga sa bata. Eh masakit po sa amin at saka yung bata po is ayaw niya din pong lumayo sa amin. Yun po yung sa amin po. Yun po yung masasabi ko po.
Siyempre, natural na reaksyon ng bata yun. Kasi lumaki yung bata dyan sa inyo eh, sa lola eh. Siyempre, ganun yun. Pero makakapag-adjust yan kasi ina yan eh. Ba't hindi natin bigyan ng pagkakataon yung ina naman? Eh, nalaman ko pala kay Clarissa, yung bata lang ang gusto niya, hindi ikaw na makasama.
Yes, sir.
So, pwede ba kayong mag-usap tungkol doon?
Di ba sabi ko sa'yo, kay Nanay Augusta, umuwi kami last March. Nakikiusap kami ng mga kasama ko kung pwede hiramin ko lang si Jaika ng isang linggo, pero hindi nyo kami pinagbigyan. Pumayag kayo, pero hindi nyo pa rin ipinahiram sa akin yung anak ko. Isang linggo lang yung pinakiusap namin sa inyo kasi mas alam ko masakit sa part nyo na agad kong kukunin yung bata sa inyo. Pero isang linggo lang, hindi nyo ako mapagbigyan. Lagi kong kinukonsider yung nararamdaman nyo. Alam kong masakit sa part nyo na kukunin ko sa inyo yung bata. Pero intindihin nyo rin yung nararamdaman ko bilang isang ina. Hindi nyo ba alam, gabi-gabi, napapanaginipan ko yung bata. Umiiyak, tinatawag niya ako. Mama kanya. Sinong hindi mag-iisip nun? Anak ko yan, Sam. Hindi mo lang anak, anak nating dalawa. Pero sana maging maayos tayong dalawa alang-alang sa bata. Alam mo naman yung sitwasyon dyan, di ba? Ang layo ng eskwelahan. Hindi kagaya dito sa Tarlac. Madali lang. Isang sakay lang. Pero kung talagang mahal mo yung bata, alam mo kung saan siya mapapabuti. Ngayon ka lang umuwi dyan. Di ba nung umuwi kami dyan, yung mga magulang mo lang yung nakausap ko. Nung nalaman mo na nagkagulo kami, tsaka ka lang umuwi. Nasaan ka nung mga panahong yun? Hinahanap ka namin. Pero wala kang paramdam.
Miss Bumalo, magandang hapon po.
Oh, yes.
Attorney Dan Tungol po, RTIA.
Yes, sir.
Opo, ano po ba ang maitutulong natin sa sitwasyon na ito?
Para sa akin lang po, sir. Eh, kung magkaayos lang silang mag-asawa, di pwede naman. Eh, ang tingin ko dyan, yung problema dyan, eh, yung rights nila ang pinaglalaban. Ang tingin ko dyan, wala nang problema sa bata. Yun lang, yung rights nila ang pinaglalaban nila.
Clarissa, naidulog mo na ba sa MSW ito?
Diyan sa kanila po, sir. Bali, nung umuwi po kasi kami, sir, hawak ko na po yung anak ko, sir. Nakausap ko na po, hawak ko na po siya, sir. Nasasama po siya sa akin sa Tarlac. Nandun po kami sa may kabilang bahay para hindi niya po makita yung mga lola niya na umalis kami para hindi po siya iiyak. Kaya lang, imbes po na pagbigyan po kami ng lola niya, ang ginawa po ng lola niya, sumampa po siya dun sa kotse. Yung mga kasama ko po nasa labas. Gustuhin man po namin isama na silang parehas, kaya lang yung mga kasama ko po yung maiiwan.
Samuel, payag ba kayong mag-usap uli? Punta kayo kay ano?
Sige po, sir.
<clears throat> Opo, sir.
Kasi, oh, sige, pwede na natin isama yung lola, no? Payag ka ba pumunta uli doon sa MSWD? Pag-usapan nyo ito?
Yes, sir.
Kasi ito po ang sitwasyon. Sa batas po, pag ang bata below 7, kailangan po sa ina. Yan po yung principal na batas natin. So, doon tayo mag-uumpisa. Ngayon, dahil ayaw nila, maaring doon pa lang sa MSWD, magkasundo na kayo. Kasi pag hindi po kayo nagkasundo sa MSWD, wala na po kayong recourse o wala na kayong remedyo kundi pumunta sa korte. Ano naman ang gagawin ninyo sa korte? Either mag-file ka ng petition for custody ng bata. Magpa-file ka ng petition, padadalan sila ng summons, at doon kayo mag-uusap. Ito, litigasyon na ito. Tapos, kung ayaw naman nila, meron ka rin isa pang remedyo, ayaw nila i-produce yung bata. Pwede ka rin pumunta sa korte at magdulog ng tinatawag ng petition for habeas corpus. Ano po itong petition for habeas corpus? Ito po ang nagsasabi na magpapile ka ng petisyon sa korte para ang korte utusan po yung magulang at yung mga lola na siya ang pumipigil doon sa kustodiya ng bata para dalhin yung bata sa korte. Ano po? Ipoproduce nila yung bata at doon yung korte i-decide kung kanino talaga mapupunta ang bata. Ngayon, isisingit ko na yung experience ko sa iyo. Nagkaroon na ako ng ganyang kaso, matagal-tagal na. Eh nag-file, ganun din po, nasa asawa, yung anak, sobra na sa 7 years old. So ayaw na naman. Ang ginawa ko po, nag-file po ako ng petition for habeas corpus. Naserban po sila ng order ng court na i-produce yung bata. So nakita namin, nandoon na yung bata. Alam mo ang ginawa ng korte? Dahil ang contention sabi, gusto sa amin, gusto dito. Eh dahil may konting pag-iisip na yung bata, 8 years old na. Tinawag ng judge sa loob ng kwarto. Silang dalawa lang ng bata. Kinausap yung bata. Kanino mo ba gusto? Kasi lagpas na ng 7 years old eh. So meron ng konting pag-iisip yung bata. Pinili ng bata sa nanay ko. Sabi niya. So yung korte, right then and there, binigay yung kustodiya sa bata. Pero temporary yun. Kung gusto nila magpatuloy yung kaso, pagpapatuloy yung kaso. Pero round 1, nakuha na namin ang kustodiya ng bata. Dito naman, sa inyong sitwasyon, kung sakasakali magpa-file ka, eh nandiyan dyan na, nakita ng judge, 5 years old. Eh meron tayong batas na nagsasabi, pag 7 years, una ka agad sa ina. Ngayon, may burden of proof yung kabila, ang partido, para mag-introduce sila ng ebidensya o magpasok ng ebidensya sa korte para sabihin na hindi ka karapat-dapat magkaroon ng kustodiya ng bata. Yan. So yan ang level. Suma total, mahirap na laban ito. Matagal, magastos.
So bilang payo sa inyo, Samuel, sa iyo Clarissa, nanay, baka pwede po ninyong pag-usapan muna. Ano po? Ito po kasi, tanggalin po ninyo yung pangsarili ninyong kapakanan. Isipin po natin ang kapakanan ng bata. Ano po? Usually, ang umiiral dito yung ego eh. Di ba?
Opo.
Nagmamalaki na eh, di ba?
Opo.
Oh. Tapos ikaw naman, Samuel, bigyan mo naman ng pagkakataon na mapunta yung sa ina yung bata. Hindi ako maghusga rito ngayon. Bibigyan lang po namin kayo ng payo at bibigyan po namin kayo ng sitwasyon na maaring mapuntahan ninyo. Clarissa, payag ka ba na bigyan pa siya ng tsansa na mag-usap kayo?
Sir, bali nag-usap na po kasi kami last March kasama po ng DSWD at mga police that time. May kasunduan po kami, sir, pero nung araw na po na dapat na sa akin na yung bata, hindi po sila tumupad. Tumawag po ako kung ano pong plano nila sa bata, pero sabi po nila sa kanila daw po yung bata. Ako daw po yung pupunta doon.
Miss Bumalo, totoo po ba ito na meron ng kasunduan dyan sa inyo?
Yes po, sir.
Eh, hindi po natupad yung kasunduan. Bilang social welfare officer, ano po ang susunod na proseso dito?
Eh, kung gusto nila, di mag-file sila ng ano para yung korte na lang ang
Iyon ang sinasabi ko.
ano, kasi meron namang kasunduan noon, hindi natupad, o di doon na lang sa korte para yung korte ang magdesisyon kung kanino talaga ang mag-alaga or yung kung sino talaga ang may mas karapatan.
Okay.
Ano.
Clarissa, Samuel, payag ba kayo na bumalik uli sa kung tinatawag na usapan?
Sir, mahirap po kasi silang kausap, sir.
Okay.
Hindi po sila sumutupad talaga.
Okay. So para sa'yo, wala na. Wala nang pag-asa. So ang remedy mo na lang dito, nga, pumunta ka sa korte.
Opo, sir.
Okay?
Attorney Dan, ang pwede po nating mangyari dito po ay i-coordinate na po natin ito sa tanggapan po ni Ma'am Rowena Bumalo para sila po'y makapag-usap po regarding po doon sa bata. No? It's either magkakaroon din po sila ng agreement and assessment din po, Attorney Dan. Ang gagawin po kasi ng MSWD ng Mayoyao, Ifugao ay magkakaroon din sila ng assessment sa Tarlac MSWD kung saan po titira ang bata. Ganun po ang gagawin ng team natin, Attorney Dan.
Okay.
Yes po. Para malaman natin yung safe pa din po yung bata, Attorney.
Okay. Okay. So pwede pa ho kayong mag-conduct ng parang case study, Miss Bumalo?
Pwede sigurong gawin namin yung case study yung bata dito, yung pamilya niya ni Samuel. Pero yung case study ni ano yung Clarissa, yung taga doon sa Tarlac na social welfare.
Okay. Payag ka ba? Pumunta ka muna ron.
Bali, galing na po ako ng MSWD ng Tarlac, sir. Pero nire-refer pa rin po ako sa Mayoyao, Ifugao dahil nasa kanila po yung bata.
Ma'am, ganun po talaga, ma'am. Kung saan po nakakasakop po yung bata, doon po talaga tayo muna pupunta, ma'am.
Opo.
Kasi ang mangyayari po niyan, yung sa MSWD po ng Tarlac, doon naman po yung pangalawang assessment dahil doon po ititira naman po yung bata.
Okay.
Opo.
Kakausapin ka, Clarissa, ng mga staff dito kung anong maitutulong sa iyo at anong magagawa. Shari?
Opo. Sige ma'am, ganun po ang gagawin po natin ma'am. We will make sure ma'am, pikit mata makukuha po natin yung anak po ninyo ma'am. Okay, gaya po, malinaw naman po yung explanation ni Attorney Dan, no?
Thank you po.
At i-schedule po natin yan, madam. Okay po? Maraming salamat ma'am.
Thank you po.
Magandang hapon po. And Sir Samuel and Nanay Augusta, maraming salamat po.
Diba?
At i-schedule po natin yan ng pagpunta po ninyo doon sa MSWD. At Miss Romana, maraming salamat po ma'am at magandang hapon din po.